Yan, so uh, magandang hapon mga kawan, no? Uh, ngayon is uh, ipakita ko lang ngayon ang ating uh, panglagay ng ating agimat. So, prepare ko na to kasi meron tayong darating na isang customer, no? Papalagay ng agimat. So, ito is uh, bali binabad ko na ating mga panglagay sa agimat, no? Yan. So, dalawa yung ipapakabit niya, no? Na agimat, dalawang piraso. So, naka-prepare na yan, ba maya nandito na siya, no? Yan mga kawan, mababad na yan sa alcohol. So, dalawa yung ipapakabit niya. Yan, dalawa. Dalawa yung ipapakabit niya, no? So, sa lahat po nung mga nagtatanong is ito po is uh, safety safety po siyang ilagay, no? Kahit hanggang pagtanda is wala nang tanggalan, no? Nasa sa inyo na po kung tatanggal niyo hindi, pero hindi, wala po siyang pick. Kumbaga, safety safety, no? Kasi ako since two thousand, uh, since two thousand three, meron na ako nito, first year high school, no? So hanggang ngayon nasa akin pa yun, no? Hindi ko pa tinatanggal kasi safety po siya, marmol, no? So ayan, nakababad na. Sis, nakahanda na po siya. Hihintay ko na lang yung ating customer na magpapalagay ng agimat. So dalawa po ipapakabit niya, no? Bali dalawa ipapalagay niya. So on the way na siya, no? Uh, pahanda na lahat. So ito is natulis ko na rin to, no? Matulis naman to, pero tinulis ko pa siya para para kung sakali is matulis talaga sa lang. Kasi pag ako naglagay is segundo lang talaga, no? Talagang mabadali lang maglagay. So ayan. Sa doktor naman kasi iba sa kanila, hindi ito yung gamit. Ang gamit nila is sa nakita ko sa YouTube is gunting. Tutusukin nila yung lalagyan nila ng bulitas ng gunting sa balat, tapos gaganon-ganon nila, guguntingin yung gitna. So para sa akin is mas nakakatakot. Kasi yung ugat is madadali talaga, di mo maiwasan madali. Kasi gunting yun eh. Ito is sa ugat is maiiwasan po yan. Kahit tusukin mo yan, hindi po yung matu-, hindi po madadali yung ugat doon. Iiwas at iiwas ang ugat dito. So ayan, naka-prepare na lahat. Uh, Yung ating alcohol, pangbutas, agua oxinada para pagkalagay, lagyan natin ito, linisin at para mabilis matuyo ang sugat, maghilom. Ang ating pangpinlis. Yan. So bago natin lagyan ng anesthesia para hindi ma-, uh, walang sakit na maramdaman, is pipinlisan muna natin sa balat, lalagyan natin pang, pang pamanhid bago tusukan yung anesthesia. So ngayon, yung ating panlalagay ng anesthesia is point five lang po yung aking nilalagay dito, no? Yan, anesthesia natin, no? point five lang. So, kukunti na lang, no? Ating ano, pasensya na kayo, is marami dito kasi itong mga alagang manok, no? Marami tayong mga palahi. So, ayan. Nakahanda na lahat, no? Ang pamanhid, bago turo. Ito, kahit ito lang ilagay, pwede na rin sana to. Kayang-kaya niya mamamanhid niya. Pero mas gusto ko, mas para ano talaga, nilalagyan ko ng anesthesia. Pero point five lang nilalagay ko. Minsan point three lang, okay na. Bulak. So, ayan, kumpleto tayo, no? So, ayan mga kawan, no? Pasensya na, matagal na tayo hindi nakakapag-vlog ulit. Ngayon lang na naman. So, ayan mga kawan, no? Magandang hapon ulit. At pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng ating mga kasi busy. So, ngayon, so, hinihintay ko lang yung ating customer na magpapalagay ng agimat. So, dalawa ipapakabit niya. So, sa mga gustong magpalagay is open po tayo, no? Punta lang po kayo dito sa akin, no? Meron tayo ditong pwedeng pwestuhan na, pagla-, na sa paglalagay, no? Kakilala ko po, no? So, tawag lang kayo sa, sa ating number, no? zero nine two eight, two two zero two, seven five nine, no? Yan. Tawag lang kayo or text kung gusto niyo magpalagay, no? So, pag-usapan natin, no? Kung ating, ano, kung, kasi painless naman po yun, no? So, kaysa naman walang painless or walang anesthesia is masakit po talaga maglagay. So, yan mga kawan, no? Maraming salamat. Magandang hapon sa ating God bless sa ating lahat. Bye-bye.